Hayahay, no? Hayahay, no? Lisod ang hangin? Hayahay, no? Lisod ang hangin? Hayahay ba? Lisod ang hangin. Oh. Nagpakita ng haring araw, anak. Yes, anak. Na-feel nimo ang hangin, anak? Oo, anak. Gi-feel nimo ang hangin? Oo, di-feel nimo ang hangin. Oh, gilove si mama. Mama love tika, mama. Ingon ni papi, mama love tika kaayo, mama. Sos, buyagi, anak. Kabuyag, kabuyag. Ayan, medyo malakas ang hangin sa labas, guys. Pero okay lang po. Yan, oh. Tingnan nyo po ang kortina, guys. Gumagalaw. Kasi mahangin po sa labas. Pero okay lang po yung hangin, guys. Kasi po, malamig ang hangin, simoy ng hangin. So, as usual, dito pa rin ako sa loob ng bahay, guys. Sinamahan ko muna si Papi dito. Yun pong aking mga sisiw, guys. Nandyan na naman, naghihingi ng pagkain. So, lalabas, yan, labasin ko, guys. Maingay po dito, guys, kasi marong nag-videoke. So, update ko lang po kayo ni Papi ngayon. Kasi wala pa namang customer sa tindahan. So, ayan po yung aking mga sisiw, guys. Naghihintay na po sa akin sa labas. Update ko lang po muna kayo ni Papi. Po si Papi, guys. Nakikinig lang po ito si Papi, guys, sa mayroong nag-videoke sa kabilang area. Nag-videoke po sila, guys. Nagkinantahay. Bati kay diri, mga palangga, ang ilang tingog, guys. Di jud ta makatulog, mga palangga, kay grabe ka langas. So ayan, happy happy blessed Monday sa atong tanan. Good afternoon, maayong udto kanatong tanan. So ito lang po munang update ni Papi, guys, ngayong tanghali. So palalabasin ko si Papi ngayon, guys, kasi hindi pa siya nakapupo at nakawiwi. Iyan po. Nakikinig lang po siya sa kuan, guys. Nakikinig lang po siya sa <clears throat> nag-videoke sa kapitbahay, guys. So ayan. Thank you, thank you for always watching, guys. Happy blessed a Monday sa atong tanan.
Muni-muni lang po muna kami dito sa loob ng bahay, guys. Actually guys, hindi pa ako nakakain ng tanghalian at umagahan. Kumakain lang po ako ng biscuits. Biscuits lang po ang kinakain ko kanina, guys. At sa tanghali is itlog lang po. So, ngayon kakain po ako ng kanin, guys, kasi nagugutom talaga ako, mga palangga. Mangita jud akong tiyan og kuan, guys. Mangita jud akong tiyan og kanon, guys. So, ayan, at least na-update ko na si Puppy sa inyo ngayong tanghali. So, pagkatapos nito guys, magcha-charge po ako. Tapos si Puppy, bless mama anak. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo akong anak nga gwapo. Hala, gilab si Mama Lisa. Ay mama, Mama Lisa, Mama Lisa. Love ti ka Mama Lisa, ha? Love ti ka Mama Lisa. Hala ka palaygon sa anak ni Mama. <laughs> Ayan, thank you for watching everyone. Happy, happy Monday to all of us. I love you all, guys. Thank you, thank you.